Ako muna!
Ako muna! Ako muna!
Diana! Ako muna!
Diana!
Ako muna!
Ako muna! Girls, nakita nyo? Masyado silang excited. Oo, ang cool! Lahat sila may pera. Well, mag-start na tayo.
Tayo?
Guys, huwag kayong maingay. Don't worry. Ipre-predict ng doll lahat para sa inyo. Pumila kayo isa-isa. At itanong nyo yung doll kung ano yung future nyo. Okay, mauuna si... Ako, ako yung mauuna. Gusto ko malaman yung future ko. Imagine, kung sasabihin ng doll na makikipag-break si George sa kanya. Huwag kang tumawa. Eh paano kung sabihin niya na makikipag-break si Soup tsaka sa amin ni Sophie? Saan ilalagay yung pera? Ilagay mo dito, sa fortune-telling booth. Ah, Bunny Predictor, sabihin mo sa akin please, magkakaroon ba ako ng pinaka-engrandeng kasal sa buong mundo kay George, ha? Hello, Blandy. Hindi, hindi ka magpapakasal kay George, kaya wag ka nang mangarap tungkol sa kasal. Ano? Girls, kapag nakita ng lahat yung doll natin, maiinggit sila. Sasabihin natin manika natin siya at nakaka-predict siya ng future. Oo, kung gusto niyong malaman yung future nyo, magbayad kayo ng one hundred dollars. Sasabihin natin sa lahat na personal doll bunny predictor natin siya. Di ba? Girls, malapit na akong matapos. Pwede rin ba ako magsalamin? Gusto ko rin mag-retouch ng lipstick ko. Diana, tumabi ka na dyan. Makinig ka, doll. Hindi ko alam kung sinong creator mo. Pero palagay ko, marami na siyang napanood na episodes namin. Manika ka lang. Clone kita. Ako yung in charge dito. Eto na tayo. Diana, wag na tayong makipag-away sa kanya. Baka masira yung prediction skills niya. Oo. Gusto natin i-predict niya yung future. At makatanggap ng maraming pera. Girls, walang manika ang pwedeng magsabi kung anong dapat kong gawin. Diana, kung tatatuhin mo ko ng ganyan, ibalik mo na lang ako dun sa store, dun sa fortune-telling booth ko. Pwede na ba akong mag-retouch ng lips? Fine! Huwag kang O A. Ang sungit naman ng manika na to. Sige na, mag-makeup ka na. Nakakaloka. Totoo siyang girl kahit manika lang. Girls, tingnan niyo siya. At gaano siya kagaling mag-lipstick. Tingnan niyo. Siyempre, she's a bunny. Hindi siya naiiba sa atin. Oo, hindi siya naiiba. Ready na ako, girls. So, sinong magtutour sa akin sa bunny school? Walang tour, baby. Magwo-work ka. Sigurado ako, lahat ng teenagers mababaliw at gustong magpa-predict ng future nila. So girls, surpresahin na natin sila. Let's go! Let's go!
Hindi ko kayo pwedeng paalisin, girls. May lesson pa.
Mabilis lang kami. Pupunta lang kami sa store.
Huwag niyo na akong pilitin. Mabibili niyo naman lahat sa cafe eh.
Hello, Officer George! Oh, wow. Nag-i-imagine ba ako?
Hindi.
Wow, ang ganda mo. Gusto mong protection?
George, doll namin to. Huwag mo siyang hawakan. Okay? Pwede ka lang bumili ng prediction sa kanya for one hundred dollars. At malalaman mo yung future mo.
Ngayon lang ako nakakita ng ganyang kaganda.
At ngayon, araw-araw mo na siyang makikita. Yung doll bunny namin. Yung mga bunnies, laging beautiful.
Nakakashock. Saan nila kinuha yon? Hindi na importante. Kailangan ko ng one hundred dollars. Gusto ko malaman yung future ko.
Ang future nyo dito sa school, doon sa classroom nyo.
Alam mo, George, nakakainis ka.
Alam mo, George, nakakainis ka.
Yana, tingnan mo nang mabuti. Nag-donate ako this month. Hindi, Gigi. Wala ka dito sa listahan. Hindi ka nag-donate.
Bravasti, di ba sabi ko sa'yo mag-donate ka para sa akin? Ginawa mo ba yon, ha?
Hindi, bumili akong bagong helmet eh.
Bravasti, di ba sinabi ko sa'yo?
Well, Gigi, mag-donate ka na ngayon. Hindi ka ba naaawa sa mga abandoned animals?
Naaawa! Thomas, pahiramin mo ako ng pera.
Okay, Gigi.
O, eto na. Sa akin tsaka kay Bravasti.
Eto yung sa akin ha.
Guys, tabi, tabi. Yana, nakita mo ba yung mga bunny girls? May training kami pero wala pa sila. Hindi, hindi ko sila nakita ngayon sa school. Baka naman hindi pa sila dumating. Mascot?
Ano? Hindi ko alam kung nasan sila. Tumawag sila kanina, sabi nila papunta na sila dito.
Okay, so Yana, kapag nakita mo yung mga girls, kapag dinaanan ka nila, sabihin mo hinihintay ko sila sa gym. Kapag dumating sila, lagot sila sa akin. Mascot?
O anong kinalaman ko dito? Baka mamaya may nangyari.
Okay, Coach Abby. Well, sino pa bang hindi nag-donate? Oo, yung mga footballers.
Pizza, ice, apat na ice creams, yung vanilla, yung coconut.
Yung chocolate. Yung strawberry.
Okay, girls, meron kaming bagong flavors, pistachio. Masarap yon. Sobrang sarap.
Alam niyo girls, in-offer niya yung pistachio kasi favorite niya yun. Kahit nga yung buhok niya, tignan niyo, kulay pistachio.
Pag-iisipan namin.
Pag-iisipan namin. By the way, yung ice cream namin yung nasa sino kami.
Hulaan niyo sino kami.
Zack, alam ko ikaw yan.
Soup, right timing ka. Pwede mo ba akong ibili ng fruit pizza?
Oo, fruit pizza. Recipe ko yun. Galing sa lola ko sa tuhod. Tikman nyo, masarap yun.
Ice, alam mo, ang galing mo mag-imbento. Girls, umupo na kayo.
Okay, Zack, bayaran mo.
Soup, umorder din ako ng ice cream.
Ay, oo boys, I feel you. Wrong timing kayo eh.
Ice, mga boys sila, boyfriends ng mga frogs. Boys, nine hundred fifty.
Ano? Wow! Grabe, ang dami naman nila kumain. Kami dalawa, tubig na lang, mineral water. Loren, gusto mong candy? Yung sinisip-sip.
Ayoko ng candies mo na yan. Gusto ko ice cream.
Nakita mo price ng ice cream nila, ang mahal.
Dima, sa tingin mo mahal? Para sa girlfriend mo mahal? Nakaka-disappoint ka. Kev, I love you.
Ayan ka na naman, hindi ka naman mahal ni Kev.
Alexa, huwag ka nga O A dyan.
Sigurado ako magiging tayo in the future.
Walang future sa inyo ni Kev.
Okay, mag-snack muna ako.
Anong kakainin mo?
Fruit puree. Naka-healthy diet ako eh.
Pwede bang patikim muna?
Mm. Guys, niloloko nyo ba ako? May klase tayo. Anong inuupo-upo nyo dyan? Bilisan nyo, punta na dun.
Teacher Mike, hinihintay namin yung order namin.
Ah, Teacher Mike, gusto mong candy?
Yung sinisipsip.
Ice, pizza, huwag kayo magsaserve kapag oras ng klase kasi hindi sila pumapasok. Teacher Mike, baka gusto mong ice cream.
Pistachio flavor.
Pistachio?
Aha, pistachio.
Okay, sige, tatlong cones. At kayo, pagkatapos nung kumain, pumunta na kayo sa klase, okay? Teacher Mike, healthy diet to. Share tayo.
Oo, masarap.
Thank you na lang, Kev. Mas gusto ko yung pistachio ice cream.
Hello, Yana!
Hello, Yana!
Girls, lagot kayo kay Coach Abby. Hinahanap niya kayo. Oh my God, ano to?
Hello, Yana! Siya yung doll predictor namin. Well, Bunny, mag-hello ka.
Hello, Yana. Girls, hindi ako makakatulog mamayang gabi. Ano to? Yana, ito yung friend namin. Doll Predictor. Halika sa cafe. Meron kaming importanteng announcement.
Huh?
Ano ba kayo, losers? Kanino kayo natatakot? Sa baby na to? Pumunta kayo sa cafe. May announcement kami. Pumasok ka na, Bunny. Pasok na. Oh my God! Takot ako sa mga manika! Lalo na yung malalaki!
Guys, friend ba nila yun? Wala ba kayo naaalala doon? Tara, puntahan natin sa cafe. Tingnan natin.
Hello everyone! Meron kaming importanteng announcement. Ipakilala muna natin yung doll natin. Ito yung personal doll predictor ng mga bunnies. Si Bunny. Oo, hinuhulaan niya yung future.
Huh?
Teacher Mike, takot ka rin ba sa malalaking manika? Nakakabaliw. Meron silang personal doll. Itong mga bunnies na to gagawin nila lahat para makuha yung attention. Mga papansin, gusto nila lahat ng attention ng mga teenagers sa bunny lang. Oh, may bagong bunny.
Ah, girls, yung ice cream namin may pistachio flavor.
Guys, sinong gustong malaman yung future nila? Yung doll namin mapre-predict yung future nyo. For only one hundred dollars. Galing siya sa fortune-telling booth. Oo, at sasabihin niya sa inyo lahat ng mangyayari.
Huwag niyo nga kami lokohin. Di ako naniniwala.
Ako, gusto ko malaman kung makakasama ko si Kev. Umupo ka nga. Bakit ka sumisigaw? Malalaman nyo lang yung future nyo kapag nandun na sa fortune-telling booth yung doll namin. Okay?
Nasaan yung fortune-telling booth? Gusto ko malaman kung pakakasalan ako ni Stella.
At anong gusto mong malaman, Sue?
Gusto ko malaman kung magiging bilyonaryo ako sa future.
Sige, alamin mo. Gusto ko rin malaman yon. Hihintayin kayo ng doll namin sa fortune-telling booth, malapit sa lockers. Hihintayin namin kayong lahat. Huwag niyong kalimutan yung one hundred bucks.
Ah, Diana, ano to?
Hello, Ice! Ito yung doll namin. Saan niyo siya binili? Gusto ko rin ng ganyan. Exclusive siya. Pumunta kayo sa fortune-telling booth. Malalaman niyo kung anong naghihintay sa inyo. Malay niyo, mag-open kayo ng bagong cafe. Ah.
Baka sabihin niya kung bibili akong Lamborghini.
Lahat posible, Ice. Basta pumunta kayo doon, ha?
Anong klaseng circus to, Diana? Ano tong life-size doll na to?
Ginagalit niya ba ako? Teacher Mike, ikaw yung life-size doll. At siya, yung bunny doll predictor namin.
Sandali ah, baka wala lang akong tulog eh. Diana, ikaw ba to? Nakakakita ba ako ng clone mo?
Teacher Mike, ako to. At tong manika na to, clone ko. Ikaw yung clone ko. Ikaw. Makinig ka, Dal. Di ba in-explain ko na sa'yo kung paano ka ginawa? Okay guys, hihintayin namin kayo malapit sa lockers. Let's go!
Oh girls, hello! Oh, wala sila dito. Sandali lang bros, nakakita ako ng note. Ah, hello boys. Puntahan nyo kami malapit sa lockers. Kasama namin yung doll predictor. Love, bunnies. May heart pa. Ano naman doll? Anong predictor? Bros, pinaglalaroan ba nila tayo? Tara na.
Late na naman yung mga girls.
Basta Coach Abby, huwag mo sisigawan si Maya.
Mascot, sisigawan ko lahat. Oh boys, kayo yung laging dahilan bakit late yung mga girls.
Coach Abby, hindi kami.
Eh nasan sila?
Wala sila sa dressing room eh. Nandun daw sila malapit sa lockers kasama yung doll predictor.
Nababaliw na tong school na to.
Thank you boys, sinabi niyo kay Coach Abby na nandun yung mga girls malapit sa locker. Kanina niya pa ako binubunganga eh. O yan na Coach Abby, tara na.
Okay tara, lagot sila sa akin.
Ako muna!
Ako muna!
Ako muna!
Diana! Ako muna! Muna, muna!
Diana! Ako muna!
Ako muna!
Girls, nakita nyo? Masyado silang excited.
Oo, ang cool! Lahat sila may pera.
Well, mag-start na tayo.
Guys!
Guys, huwag kayong maingay. Don't worry. Ipre-predict ng doll lahat para sa inyo. Pumila kayo isa-isa. At itanong nyo yung doll kung ano yung future nyo. Okay, mauuna si... Ako, ako yung mauuna. Gusto ko malaman yung future ko. Imagine kung sasabihin ng doll na makikipag-break si George sa kanya. Huwag kang tumawa. E paano kung sabihin niya na makikipag-break si Soup tsaka sa amin ni Sophie? Saan ilalagay yung pera? Ilagay mo dito, sa fortune-telling booth. Ah, Bunny Predictor, sabihin mo sa akin please, magkakaroon ba ako ng pinaka-engrandeng kasal sa buong mundo kay George, ha?
Hello, Blandy. Hindi, hindi ka magpapakasal kay George, kaya wag ka nang mangarap tungkol sa kasal.
Ano? <laughs> Blandy, huwag kang magalit. Ibig sabihin, hindi para sa'yo si George.
Okay, next!
Girls, imagine ninyo, hindi ako pakakasalan ni George. Nakakalungkot naman.
Nakakalungkot naman. So, Bunny Predictor, kapag may prinidik kang masama sa akin, babawiin ko yung one hundred dollars ko.
Gigi, yung one hundred dollars hindi na mare-refund.
Dapat ready ka sa lahat.
So, Gigi, ano bang itatanong mo?
So, Gigi, ano bang itatanong mo? So, Bunny Predictor, magiging model ba ako in the future? Rarampa ba ako, ha?
Pizza, mukhang magtatagal tong si Gigi dun sa doll.
Oo, mukhang one million yung mga questions niya.
Gigi,
Hindi ka rarampa sa catwalk. Rarampa ka sa daanan. Magiging traffic enforcer ka, policeman.
guys, lagot kayo! Huwag kayong bibili ng sasakyan! Hindi ko kayo palulusutin! Magiging magaling na traffic enforcer si Gigi!
Wow!
Wow! Okay guys, bilis, bilis! Sino nang next? Bilisan nyo. I-ready nyo na yung malulutong yung pera. Dal! Fortune-telling booth? Anong nangyayari dito? Coach Abby, sandali lang.
To.
Huwag kang pumunta doon. Yana? Anong ibig mong sabihin? Anong nangyayari doon? Ewan ko, pero natatakot talaga ako sa mga manika. Ayokong pumunta doon. Kaya sinasabihan ko kayo. Kailangan kong makita yung mga bunny girls. Mascot, tara na!
Ha? Bibili daw ako ng Lamborghini! Narinig niyo yun? Bibili ako! Woo!
Girls!
Hi, mascot! Johnny, halika dito! Eto yung manikang sinasabi namin sa'yo.
Ha?
Hello, Timur. Nakita mo yan? Siya yung baby natin. Sa atin siya. Pwede mo siyang tanungin kung anong naghihintay sa atin in the future.
Kitty, punta mo ako dito.
Oo, Sakat. Ito mismo yung manikang sinasabi ko sa'yo. So guys, kung sino yung gustong magtanong, pumunta na kayo dito. Bilisan nyo na.
Ako muna!
Ako muna!
Ako muna!
Ako muna!
Ako muna!
Guys, sandali lang. Sa tingin ko, kailangan yung umalis dito. Kailangan kong makausap yung mga bunny girls. Pero gusto kong malaman yung future ko.
Oo, ako din.
Abby, gusto ko malaman kung magkakaroon ba tayo ng kalbong pusa.
Mike, sasabihin ko ulit sa'yo. Allergic ako sa lahat ng cats. Guys, lumabas na kayo dito ngayon na.
Hindi. Hindi pa ako nakakapagtanong.
Ako rin, gusto ko magtanong sa doll. Hindi ka naman naniniwala eh. Curious ako.
Girls, hindi ko maintindihan. Anong show to? Coach Abby, in short, kung meron kang one hundred bucks, Pwede kang magtanong tungkol sa future mo. Girls, sasabihin ko yung tungkol sa future nyo ngayon sa gym. Hindi kayo mananalo sa competition at hindi nyo makukuha yung trophy.
Pero marami kaming nakokolektang pera. Yes, Coach Abby, bukas magte-training kami ng whole day. I'm a bunny predictor. Gusto mong malaman yung future mo for one hundred dollars? I'm a bunny predictor. Gusto mong malaman yung future mo for one hundred dollars?
Nakakaloka! Saan nyo nakuha tong predictor na to? Bunny cheerleader siya! Yun nga yun, Coach Abby. Bunny cheerleader siya. Yung doll predictor natin. By the way, na-predict niya na mananalo tayo sa competition. Okay, girls. Gusto ko rin malaman kung anong mangyayari sa future.
Hoy!
Okay, Dal. Of course, hindi ako naniniwala dito. Pero, magiging athletic ba si Mike? Ha?
Depende sa'yo. Baka kapag hindi mo na siya masyadong pinagpiprito ng cheese donuts.
Oh my God! Okay girls, makita tayo sa dressing room. Mike, wag mo na akong hihingan ng cheese donuts ulit.
Pero favorite ko yun eh.
Yeah!
Yeah! Maiiwan yung dal!
Maiiwan yung doll!
Oh, tuloy pala eh. Ako na yung masusunod ah. Ako na.
George, walang sasabihin maganda yung doll na yan. Hindi tayo magkakatuloy ang dalawa at hindi ka na magkaka-girlfriend ng singganda ko.
Yes. <laughs> Yes. Yeah! Hu! Le! Ole! Ole! Ole!
Yay!
Guys, Guys, marami tayong kikitain ngayong araw. Boys, mamili na kayo ng entertainment para bukas. Ililibre namin kayo bukas.
Restaurant? Hindi. Wag sa restaurant. Sakay tayo ng yate.
Okay, kahit anong gusto nyo.
Medyo nakakatakot yung doll.
Johnny, nung una, takot ako sa kanya. Pero cool naman pala siya. Oo, friends na kami ngayon.
Alam niyo girls, napaka-cool nyo talaga.
Guys, sino pang gustong malaman yung future nila?
Guys, bigyan niyo ako ng one hundred bucks. Gusto kong malaman yung future ni Dima. Wala kasi siyang sinasabi sa akin.
Sabi mismo nung doll sa akin, wag ko pagsasabi. Private daw.
Eto na friend, alamin mo yung evil plan niya.
Mali ang ginawa ng Nancy mo, bro. Magkaibigan sila, pare.
Guys, nakakashock. Tingnan nyo ang daming pera. Galing lang to sa school natin. Imagine niyo gaano kadaming teenagers galing sa ibang school yung gustong malaman yung future nila.
Oo, magiging milyonaryo tayo.
Sinabi ko na sa inyo, magiging milyonaryo tayo. Oo, girls, ang cool. Coach Abby, hindi mo lang alam kung gaano kami kaswerte sa down na to.
Pero girls, parang ayoko tong manikang to. Baka palitan niya ako sa pagiging mascot.
Mascot? Hindi.
Girls, hindi niyo ba naisip na nagsisinungaling tong doll na to?
Coach Abby, gusto mo bang i-predict ko yung future mo for free? Dahil hindi ka naniniwala at sinabi mong sinungaling ako, hindi ka na magiging coach ng Bunny Girl soon. Magiging ako na.
Ano?
Coach Abby, mukhang ininis mo siya eh.
Okay, hindi na kita kukontrahen, Plastic Miracle.
Ang importante, hindi ako skin miracle.
Coach Abby, hindi lang siya plastic. Gawa siya sa matibay na plastic. Okay, girls. Gusto ko nasa school kayo bukas nang wala siya. Okay, see you. See you, Coach Abby!
See you, Coach Abby!
Hindi tayo hihiwalay sa bunny predictor natin, no?
Alam niyo girls, napaka-cool ng doll na yan. Oo. Oo, Diana. Muntikan na nga ako ma-inlove sa kanya eh.
Wow! Bunny predictor, relax. Timur, huwag mong kalimutan, manika lang siya. Manika, okay?
Wow, manika lang. Nagsasalita, naglalakad, nagsishow off pa. So ano plano girls? Uuwi na ba tayo ha?
Sa tingin ko, boring umuwi ng may dalang maraming pera. Restaurant? Oo. By the way, nagugutom na ako. Okay, let's go. Kumain tayo ng masarap na dinner. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!